Magandang araw, mga ka-idol. Ito naman ang ating bagong pala atong video. Sa hindi pa natin ipatuloy ito, ma-shout out muna tayo sa ating mga subscriber, sa atong mga viewers diyan. Shout out naman ni Dansoy, ang ating mga nagsubaybay sa ating mga video diyan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa akong mga video. Sa aking lahat na subscriber dito, maraming salamat.
Ito yung ating kuan, hindi natin iniwalay. <laughs> Ano na ngayon? 40, ano ba ito? 45 days ngayon. Ito, bukas ito, walay natin bukas. Ang laki-laki natin mga biik dito. Ang laki-laki. Ilan natin talaga, insakto natin sa edad. Kasi ano to, hindi naman ito ibenta. Ano natin, alagaan natin dito kaya umabot sila ng 45 days para maganda yung kanilang mga katawan. Ang laki-laki na oh. Hindi natin minalay sa ano, sa inahin. Bukas to. Insakto ngayong araw na to, 45 days to. Kay umaabot talaga kasi 13 ngayon. Nanganak to ano, 28. Kaya umabot talaga to ng kuan, ng 45 days. Laki-laki ng mga biik natin dito. Ang ganda-ganda pa naman katawan. Sana tuloy na to kasi, oops, tingnan mo, ipit na to. Ganda talaga pag pinaabot natin ng ganitong edad kasi hindi na tayo mahirapan na mag-alaga dito kasi sanay na sila kumain. Ang bilis na lakas-lakas na nila kumain. Kaya hindi tayo matakot dito na magtae pa. Ito na. Ang atin dito ng mga kabang dito. Laki-laki na rin. Malapit na rin mawalay mga ito. Oh, laki ng mga, tapos doon sa kabila. Uy, mayroong ano yata oh. <laughs> Parang malaki na rin dito. Ganito sila. Yan, okay sila.